Ito lang, ito lang. Oh.
Oh.
Pings, wala pa, Ping.
Oh, oh.
Angat.
Yan.
Ano?
Nasa mga ano, tapos lugar na pala yung tangke na yun.
Ito, nagababa yung kahit baba.
Ay, yun lang.
Kailangan may isang tao talaga pigil ba?
Noy, patulong raw muna si Pingsi dito, Noy.
Kababaw. Alam nga lang, ganyan ko, may lang.
Oh. Noy, patulong raw muna si Pinggoy dito.
Yan!
Yan.
Ito mo. Wala pa.
Oh, ito hirap eh. Oh.
Okay ka lang?
Ngayon ko na to.
Lakad na kami.
Tara.
Tamo, bigla mo bitawan, Brad.
Tukod, coach.
Hmm.
Gi.
Eh, kabigatan din.
Oo. Ang mabigat niyan, Brad, yun, ang transmission.
Uy, sinira naman ni Coach ang bangka ni Boss Jeff. Kahapon yung makina niya.
<laughs> Ayun, yun.
Coach na to?
Bangka naman.
Eh, no, maki... Eh. Magkain kasi dami-dami kaya nagsikip na sa pruwa.
Okay.
Oh! Ako muna.
Sige. Yan.
Bitaw nga. Oh. Dugok, dugok.
Sige, sige, sige. Ayos yan. Very good yung gawa mo. Nakagawa rin sa kabila eh. Hindi magano.
Transmission lang na pabigat dito eh.
Ito na nangyari mga karabas eh. Kaya hindi ako nali- naligo kanina eh.
Alam mo na agad mangyayari.
Alam na eh.
Ano yan?
<laughs> Yan ang dugo niya mga karabas.
Ayan, dugo niya. Tatlong litro pala, Brad. Ano niya, Brad?
Pare.
Yung dugo. <laughs>
Dugo.
Kala ko estimate ko to, dalawang litro lang rin.
Uy.
Yun. Dinuguan.
Ito karabas, yung dugo niya. Oo. Yung plastic. Ito kay Boy Pitik, yung kay P G. Uy, P G din mo. Brad, P G. <laughs> Bisitahin mo nga doon sa Valentina.
Ano ang pinagagawa na to? Create man to. Ano?
Wala pa pahigpit.
Ha? Ano, ano? Balita? Bakit?
Wala nga pahigpit.
Walang pahigpit? Saan yung labi mo?
Eh, wag to. Wala mo dito yung pahigpit dito. Hindi ko lagi.
Ayun, mga karabas, ginababa na nila.
Sige. Bila, sila.
Tapos na, ano? Tapos nakuha ng langis.
Ano?
Sa sasalina na lang mamaya.
Eh, ano, ano, ano?
Ari, ari.
Oo, ah.
Ipit. Ipit ang bantam. Wala pa, wala pa.
Yeah, lalay.
Saglit, saglit. Ba baka hindi nagsentro sa kanya.
Wala, wala, Brad, malayo. Pa, pa, yan. Pa. Diretso.
Sentro ka, Brad.
Oo.
Ge, ge. Wait, kabila, wala.
Wala man.
Balik.
Saglit, saglit.
Oh. Doon ka kasi ikot, dito ako. Malayo rin coach, oh. Malayo.
Hmm?
Na? Doon ka sa unan.
Hirap to kanina, inigpitan ko.
Yung.
Ayan doon, ulian. Kaya siguro nagluwag yung wala sentro. Maliit magina, dapat maliit na tao. Agay.
Si Bagus dapat yan eh, no?
Hindi may tsuraan niya.
May dami kain eh, walang lakas.
Palin dito, konti.
Yan. Ano?
Yun.
Pasok?
Pasok na dyan.
Pasok ka! Si Bagus pa.
Okay.
<laughs> Kala mo may na ah. <laughs> Dami kain eh.
Oh, tagal.
Diyan.
Eh, nagamit mo rin ang dami ng kain mo ah.
Kung walang kain, hindi pasok dyan. Ano palagay mo sa akin si P H D? Hanggang ngayon.
Brad, paki kuha nga yung isang ganto doon. Sa bodega.
Ito.
Oh.
Ito, Brad ah. Brad.
Ipungusan ko na.
Estimate mo sana ng isang litro dyan.
Oo.
Ito na nga po. po. Magkakanot tayo ng dalawang ganito, tapos magdagdag tayo ng dito. Pinakapuno niya dito. Mm. Mm.
Eh, takal na.
Ginaparal kasi ng magulang niya kung ano yung kawil kasi ang inaano niya eh.
Okay. Oh, yun.
<laughs> Kaya yan, yan tuloy ang nangyari sa ano mo. Naparal ka ng magulang, mag-aral ka. Ginaparal, doon mapunta sa kawilan. Mm, kaya bagsak mo ngayon, Raptor Boys.
Bagsak mo ngayon sa kitangan.
<laughs> Kitangan ka na yun.
Op, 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 mahirap isalin yan. Huwag mo punuin ito yan.
Mm. Coach.
Mahirap yan yan.
Ito, ginawa ko to para kay Coach.
Ayan, pulot.
Pulot.
Pulot. Brad ah.
Kasama yan.
Wow.
Mm.
Oh, bago nang yung dugo. Huwag ka nang magpa-loko-loko ha. Pakabait ka sa amin.
Dati yan ang Coach.
Alagaan kita. Magsasama tayo ng matagal.
Coach. Dami ito si Boy Pitik mga karabas. Ito, pinakuha niya tapos pinabalik niya naman.
Tapos na eh.
Huh?
Pitik. Magpanabo na si Pings G.
Para na. Tapos na siguro gawa niya.
Pings!
Sabi ko, takbo raw ba yun dito, no?
Hmm.
twenty raw, sabi. Bet pag testing natin, takbo mong thirty.
Uy!
<laughs> Sobra mo.
Sobra pa pala yun.
thirty sa kalate.
Hmm.
fifteen.
Tuloy na rin. Okay, isa dati sa Raptor. City, dalawa makina.
Isang makina dos.
Isa makina, dos. Ang isa, singko.
Ay, ay, alis tayo las tres. Nakarating ng Arita. Kapula-pula ng araw. Ubirit pa. <laughs> Kaya nga konti.
Gubiret.
Hmm.
Bo, ay tres kwartos bita na. Ayun, pagpurder na yung surian. Yung na bakoy-bakoy.
An, alin ang gubiret? Mm, kan? Terte?
O, purder. Ay, tres kwartos, busok-usok. Dos nga takbo.
Usok-usok na, bawders lang takbo.
Oo. Ay, ang raptor nila, gapang gid yun.
Oh, ba't nagpunta ka dito?
Ha?
Ba't nagpunta ka dito?
Eh, maghugas ako. Oh, dumi.
Dulas.
Libag pala.
Ay mo dumilibag man yan. <laughs> Hindi niya ituro ang libag niya.
Galing. Galing ni Coach. Coach, galing. Kutsilyo.
Di ba? Dami interior, pitik.
Hmm? Coach. Good job. Galing ni Coach, ni Coach talaga. Alis ka, ako dyan.
Ayun, mga karabas, tapos na ang pagkukutingting ni kasamang coach. Gapunas na siya ng ano, langis sa kanyang katawan.
Sa sa akin muna mga karabas bago sa baol. <laughs>
Ay, pagkatapos daw sa baol kay Bagwis.
Bagwes.
Bagwis daw, muka.
<laughs>
Ito. Saan ko sa ito?
Ayun. Yari na. Ihatid ko na si kasamang Pinggoy. Para makagawa na siya ng kanyang ano.
Breathe, breathe na.
Ready to laot na bukas.
Ah.
Laot na kami bukas mga kaharabas.
So mga karabas, pakapayin natin yung ano, makina, radiator.
Yung radiator.
Kape ka muna.
Tinanggalan ko kasi ng tubig yan mga karabas kanina.
Uy, uy, uy. Ismado.
Salo na talaga yan. Kurog na yan, oh.
Lalo mo lang ginapakurog eh.
Hindi nga, salo na talaga. Salo ka sa bullpen yan. Hindi ako pasulat bullpen eh. Takaw pala magkape, mga karabas.
Puna, Brad.
Puno eh.
Pantalan nga natin, Brad.
Gusto mo makita?
A few minutes.
Tingnan mo ulit yung langis. Parang sobra yan.
Sundan na naman.
Sundo talaga yan.
Naglaki ng butas sa pabalik-balik.
Oo, oh, di ba? Nga, Brad. Tama lang. Sobra nga, Brad.
Sobra. Ayun lang. Ayos lang yan. Di bali mang sobra, huwag lang magkulang.
Di pag sobra yan, magatagas din sa breeder yan.
Yeah.
Kaya makinatahin mo nga ng mag-isa, Brad.
Oh, so, dulo. Agoy! Kaya kanina ah.
Kanina yon.
Hindi, kaya yan, Brad. Tanggalin mo lang yung tigas, Brad.
Wala. Hindi lang na.
Eh, huwag tulungan. Eh, pa, gusto ko makita siya na ano.
Nalangan lang yun eh.
Ano ano yun? Kaya niya yan.
Ah, paano pa sa palagay mo kay ano palagay mo kay Coach Toro?
Yan baga.
Alam mo,
Ano to?
Hindi nakakasabit.
Mahina na kamo ko, Brad.
Ah, uh, sige, dalawa na, dalawa na kayo.
Pagod. Pagod na.
isa pa.
<laughs>
Tigas ng ulong kalabaw na to ah. Magsabing tulong, tulong. Isa pa.
Pagod na.
Oh! Isa! Dalawa! Tatlo!
Parang nakakagat man ang ano?
Isa! Isa! Dalawa! Lima! Oh! Oh! Ako na lang Sphinx J.
Uh-huh. Ready na tayo mga karabas.
Mga karabas, kape tayo, kape, kape.
May lagnat si Prince G mga karabas eh, kaya ito nang binili.
Ha?
Neural.
Ay, lagnat nga.
Lagnat.
Kape ang ginapabili eh.
Ang bata, bili nga po, ng ano, yung tinapay po. Ang tinapay, yung may kanyugan sa, sa gitna.
Yung
Ano yun? Ah, pandigo ko. Po.
Minyu, minyugan pag may mungguan.
Munggo. Masarap ba kayo? Yung panlimunggo na yun?
Tama. Ah, ibagwis yun, walang mas masarap. Lahat masarap.
Wala, hindi ka na.
Pagbusog talaga ah. Ay, sa mapagpalang araw po mga kaharabas, eh, dito po kami sa Kaminawit. Uh, magkakarga na po kami ng aming mga konsumo. Buti dito si kasamang Pengsyo. Ito po mga kaharabas ang ginawa ko kanina, sinipite.
Oh. Ganda ng gawa mo, brother. Beauty
Stainless na. Yan, pang ano maya, ulam-ulam.
Padugo.
Tapos ito yung mga pinamili ko mga karabas, ah, ang mga grocery namin. Tali, sako.
Ano, brad, bilig na itong batin.
Tapos yung mga gulay namin. Gulay, sitaw, bigas, mga ricado, tapos kamatis, ay mga gamit ng bangka. Ito gamit ko. Ay mga karabas, nilabor ko lang kay tatang kanina. Pang pa ano raw ni Bagwis.
Pabagsik yan eh.
Oo, pang pabagsik.
Ano si ano scotch dyan?
Bagwis. Ha?
Tulog.
Gisingin mo.
Bagwis. Bigas.
Ya, pakidala na lang sa'yo muna to. Kunin ko lang sa'yo ito pag ano.
Bahay.
Oo.
Tunayan ko mga karabas.
Eh, iiwan ko to sa ano, sa tindahan kung gusto mo.
Dito, dito ang buhay namin eh.
O doon lang sa bahay.
Doon sa bahay mo. Uh, pwede mo magamit pag ano.
Bantay mo kumara.
Oo. Ha? Isa lang?
Tingnan mo na bago anong kapatid.
Sige, sige. Oo. Mga karabas, ay nagkarga na kami ng yelo.
Gap to.
Tatlong bloke. Ilang araw kaya yan, Pengs? Lima? Kaya abot ng lima yan?
Oh, okay. Kami nga rin.
Yung Pengs.
Sa kabuwang? Ito lang ah.
Kaya, Pengs G! Naka-vitamins ka, Jay?
Wala nga! Oh, wala. Sa! Sa! Oh, wow!
Isa pa raw, isa pa raw.
Ah, sa ba?
<laughs> Yun! Bagwis! Ilubuan siya na. Abot tayo ulan ah.
Ngabot. Oh, sako mo.
Ang laki pa ng sako. Parang dala, nagdala ang buta eh.
Ulit. Ha? Ulit. Eh, susunod lakihan ko. Padoble ko yan.
Ano ba dyan?
Ha?
Basta ka?
Red W yata ito.
Ha?
Red W K.
Mga limang blue pala kasi yan eh.
Laki rin nga.
Laki pala. Nakakap na. Laki rin pala.
Luwag-luwag lang.
Limang blue pala.
Bagay, wala man kasi may-ari. Yung bago natin.
Ha?
Hindi ba na may-ari, nakawakot natin.
Kaya nga eh.
Kaya talaga nakakaalam na yun eh.
Laki rin pala. Oo, wala pa siksik yan.
Mga limang bloke.
Eh si Bagus, pwede pa magtago dyan eh.
Wala pa.
Tama ko.
Ha?
Tama ko.
Silya, Brad.
Itong one, tubig. Yan. Ito. Mineral ito. Ito, bomba.
Minal. Kami rin lang ito dyan?
Oh.
Ay, ano yung saing? Ay, sa bahay pa rin pagsaing.
Ito bagsahin, dalawa.
Takbay na sa ayos ba? Sige.
Yung buta tayong sanay. Wala ba dyan?
Ulit na. Ikaw na mo pitik. Ikaw na bagas. Ako na lang magutok pa.
Luwag pala.
Hawak ka na.
Kasya pala mga apat na bloke kap no? Lima na?
Ah, sa, sa bukid.
Mga lima?
Sa bukid.
Hindi, nandyan! Wala, karga ko yun.
Yung na.
Buta.
Wala man kanina.
Wala ba?
Wala.
Ayos dyan. Ito na lang.
Wala.
Pagsiksikin.
Bukid na mar.
Parang yung tigas.
Nasaan ko to?
Oo, dyan.
Huwag na siksik ko, wala magtigas. Para lagyan pag ano.
Yung box naman isa, lagyan natin ng ano yun, kilo pang sa gulay.
Biyasin yung brad eh.
Nasin yan?
Oo.
Eh, basta.
Hindi, dyan na lang eh.
Ha?
Dyan na lang ilagay eh.
Pasok mo lang dito.
Lagyan lang ng sako.
Wala na.
Wala na. Apat na bloke pala kap, lima. Lima kasi na brad na.
Yan, lima. Wala eh.
Hindi pala siksik yan eh.
Tatlo, hindi pa siksik doon. Wala pa laman.
Tsaka hindi pa siksik yan.
Yan.
Agit cup mo.
Yan. Magkano kasi yan pag yung sobra sa lamig eh.
Apat pala, Brad.
Lima, gitna na.
Lima.
Lima. Lima siksik ko.
Hindi pa nasiksik yan eh. Ilang kamatis, Brad.
Buot lang, buot. Ha?
Oo. Tapos to.
Okra. Payas.
Papaya, ba- ilabas!
Ay, labas daw papaya.
Papaya, ilabas!
Hindi mo makakanya.
Yan o, yung ano yan.
Yan.
Hindi na yan.
Ano? Wala ba
Sige.
Ilabasin yan!
Yan.
Yung tirada na to. Tama?
Yan.
Yan!
Yan.
Ito manok!
Yon. The best.
Ayos!
Larga na ba tayo? Maya maya. Ba't na na?
Na!
Yee.
Wala, ano wala pang gawin?
Thanks.
Aroy! Lubog si Raptor! Lubog sa orange!
Wala. Uy, malaki pa na yan.
Gugulo. Panganak na diskarte.
Sikat pa!
Alis na ang ano, kompresoran. <laughs>
Indian. Yung presura na.
Uy! Tikinan eh!
Ayun mga karabas, ay paalis na kami. Medyo luwag pala yung tatlong bloke sa aming budiga. Dapat pala mga tat, ah, mga apat at kalahati. Brad, no? Apat at kalahati pala. Ang laman niya, medyo malaki talaga pala.
Sunod, di ma, magdala ka, dala pa tayo isang kwarto na yun.
Oo. Kasi hindi natin alam kap kung ilan talaga ang capacity na to. Sabi nila tatlo eh. Yan tatlo, luwag-luwag man.
Yan, dito. Hati lang.